Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video tayo ay magpapadala ng ating dalawang units ng ating Philking four thousand two hundred inverter silent generator, fully automatic dyan sa Bataan at sa Laguna. Pero bago ang lahat mga ka-Best Buys, intro muna tayo. So yun nga mga ka-Best Buys, ano, tayo ay magpapadala uli ng ating dalawang generator, ang ating Philking four thousand two hundred inverter silent generator. So mga ka-Best Buys, ito nga po palang ating four thousand two hundred ang pinaka-best seller pa rin dito sa atin sa Best Buys Mindoro. So ang next sa ating Philking four thousand two hundred ay ang ating, uh, Marpro M P three five na napakamura lang.
Wow.
So ayan po, so twelve thousand five hundred lang yung ating standard na Marpro open type, three thousand five hundred watts, um, gasoline generator. Ito naman po ang ating mga Philking four thousand two hundred inverter fully automatic silent type na generator ay nagkakahalaga ng fifty-five thousand five hundred. So kapag po dito lang sa N C R, sa Laguna, Batangas, Cavite, within the reach ang ating mga partner delivery, ang shipping fee lang po natin dito is one thousand pesos. C O D pa po yan mga ka-Best Buys. So simulan na po natin yung una. Ito po kay Sir Limuel G. Angeles. So si Sir Limuel po ay taga Dinalupian, Bataan. So para mas maka-discount siya sa shipping fee, so ipinadala po lang at ipapadala lang po natin ito dyan sa Quezon City, sa Barangay Vicente. So i-check po natin yung generator ni Sir. So ito yung kay Sir Limuel. Sir, ito yung generator ninyo, four thousand two hundred inverter silent. So ayan nga po, makikita natin yung regular na setup ng ating, uh, fully automatic, which is merong, um, ito po, A T S port. Okay? So ang inyo pong serial number, sir, ito po, papakita na rin namin sa inyo. Ayan, sir. two three zero three X zero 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 four eight. Ayan, sir. So ibalik muna natin yung battery.
Mamaya na natin i-strap. Tatanggalin pa rin naman natin ang connection yan bago natin ipadala sa inyo mga ka-Best Buys. So whenever na kami po ay magpapadala ng generator, we make it assure na naka-disconnect yung battery, um, wala pong gasolina, at wala rin ding oil. Kasi po, um, magkakaroon po siya ng uh, problema kapag itinransfer natin or transport natin na may gasolina. Kasi mag, maaaring pagmula nyo ng uh, fire. Pwede rin naman pong mag-leak at makadamage din po ng ibang cargo. So, ganoon din po yung oil niya, no? Tinatanggal din po natin yan para hindi magka-problema na sa other cargo. And yung battery naman po, pwedeng pagsimulan yan ng uh, spark. So, kapag po present na yung ilang elements ng, ng fire, magkakaroon na po ng apoy yan sigurado. So, we will make it assure na safe po namin may transport yung inyong Uh, generator dyan sa inyo, right at your doorstep. So i-check natin yung ano, yung kabuang itsura ng ating generator. So check natin kung may mga dents, scratches tayong makikita bago natin maipadala. Okay, so yung harap, kitang-kita naman natin wala, no? Walang ka-scratch yan. Okay, wala. Sa likod naman po, yung handlebar natin, check natin. Handlebar, okay. So intact naman. Okay. Umiikot yung gulong niya. So sa taas, okay pa rin. Ayan. So ito po yung ating lock ng, ng gasoline. So on and off. Kapag po gagamitin natin, i-on. Kapag hindi po gagamitin, off. Pero kung ito po, ay since ito ay fully automatic, i-on lang po natin ito madalas. Kasi kapag po naka-off ito, in-standby natin naka-off. So hindi po makakapasok yung gravity o yung hindi makakapasok yung air sa loob. So hindi po magpupush pababa yung uh, gasoline. So start po natin by push start lang muna ngayon. Yan. In-start na po kasi namin ito kanina kaya medyo mainit-init pa siya. Pero once na malamig po naman siya, uh, one click lang yan. Yan. So working na po. Check naman natin yung kabila. So magmamadali lang po tayo kasi medyo maambon na. So ito naman pong ating isang generator na to ay mapupunta dyan sa Laguna kay Sir Amando Benalla. So ipapadala din po natin ito, C O D. So check po muna natin yung ating generator, yung integrity niya. So wala naman po tayong nakikitang ibang uh, problema. So intact yung kanyang handlebar. Ayan. Ito po. Okay, working. Yung wheels, wala rin pong damage dito sa gilid. Yung wheels okay, yung taas.
Okay. So ito naman po ang inyong serial number, sir. Pakita na rin namin sa inyo. Ayan, so ang serial number natin, sir, ayan. Ita-type na lang natin para mas, ma-, mas visible. Okay? So balik na po natin tong, uh, battery niya. And i-check po natin kung working siya. So isang pindot lang po muna. Ayan. Tuloy na, naitawid niya. Okay, silipin natin. two hundred twenty-eight, two hundred thirty, two hundred twenty-nine, sixty hertz, zero zero. Okay? Okay na po. Mamaya i-check po uli natin yan. Gagamitin naman po natin yung A T S. So papa-start po natin yan. So for the meantime, since ano po, uh, medyo maambon, mababasa yung mga generator natin. Uh, standby po muna tayo and i-resume po natin yan. O nga pala mga ka-Best Buys, may libre po tayong mga t-shirt pa na para sa mga client natin ngayon, ano? Ayan po. So, i-avail nyo na po ito habang maaga pa, limited stocks lang po yan. So, balik po tayo mamaya sa pagbablog, medyo umaambon na eh. O nga pala Sir Lemuel, so nakita nyo na po yung serial number nito kanina, di ba? Medyo nag-change venue lang tayo kasi medyo umuulan na sa labas, oh. So dito lang naman tayo sa medyo may bubong na para hindi mabasa yung generator. O nga pala mga ka-Best Buys, itong ating generator na to, pwede itong maampiyasa ng, ng ulan. Pwede din siyang mabasa pero hindi siya pwedeng expose sa ulanan. So dahil ito ay naka-enclose, may konting protection siya kumpara dun sa mga open type. So, uh, Sir Lemuel, i-discuss natin ng konti yung uh, details ng generator na to para may idea po kayo sa pag-maintain at saka sa mga parts nito. So sir, ito po yung ating uh, push start. So once po na umilaw yan, pag umilaw po siya, ayan, pag umilaw po yan, mag-i-start na po yan, pwede nyo nang bitawan. So kapag hindi po nag-start sa una, sa pangalawang crank po, mabubuhay naman yan. As long as may gasolina. Ayan. So patayin muna natin kasi medyo maingay eh.
Ayan. So, kapag po umiilaw siya, ah, di ba pinindot natin kanina, pag ilaw niya, pwede mo nang i-release yung kamay mo and then mabubuhay na siya ng kusa nun. Kapag naman po papatayin mo at nag-blink na din yung ilaw, kusa na rin siya mamamatay, babayaan mo na lang siya. So, ito po ay push start. Napakaganda ng kanyang button, ano, para sa inyong mga uh, high-end na kotse. So, ito naman po yung on and off economy natin. So, kapag naka-economy on, ang fuel consumption nito is around zero point eight to uh, zero point six to zero point eight liter per hour kahit pa may kasamang aircon yon. So ako po, meron kaming two point five horsepower na aircon na inverter. zero point eight lang po yung konsumo nun sa isang oras. So ayan na po yung stickers natin ng Best Buys Mindoro Tools, no? So ito naman po, ito po yung fuel control dito sa loob. Kapag po naka-on siya, ibig sabihin may fuel flow sa loob papuntang carburetor. From tank to uh, carburetor, yan po yung fuel flow control na knob nito. So kapag naka-off naman siya, siyempre naka-shut off yung uh, flow ng gasoline from tank to carburetor. So since tayo ay naka-automatic, lagi dapat yung naka-on kasi kapag naka-off yan, mga isa hanggang dalawang minuto lang mamamatay na yan kasi kikonsumuhin niya lang yung laman ng karburador at saka yung laman ng linya. So itong reset button naman, if ever na magkaroon ng short, ipipindutin mo lang siya, okay na. So ito po yung tatlong indicator light niya ng, over, ng overload, ang low oil at saka output. Ang output po laging may kulay green yan kapag tumatakbo. Overload, ibig sabihin medyo mataas na yung uh, kinukonsumo natin, kaya kailangan natin magbawas ng load. And ito naman pong low oil, kapag mababa yung ating oil level, mag-i-indicate po yan. Ngayon, meron din pong instances na kapag unang buhay mo pa lang ay overload yung umiilaw and then lumilipat naman siya dito sa output. Okay lang po yon. Pero kapag siya ay naka-steady dito sa overload, ibig sabihin uh, kahit wala siyang load na dinadala, tapos naka, naka-ilaw pa rin itong red, ibig sabihin may something wrong sa generator natin. It could be yung inverter. Kadalasan po, kapag nag-overload siya na wala naman siyang load, inverter po yung may problem. So, yung mga ibang generator nga po pala natin dito sa Pilipinas, so ang problema talaga ng mga buyers natin is wala silang pyesa. So, ito nga po, may mga video kami dyan na brands ng generator na hindi naman po sa amin, pero pinapakisuyuan po kami na uh, bumili kami in behalf of them kasi medyo mataas po yung presyo ng mga seller dun sa inverter. Pero sa amin po mga ka-Best Buys, tritrim down po namin yung presyo kahit hindi po sa amin at kami po ay nag-outsource lang sa planta. Kami po mga ka-Best Buys, ang presyo po ng inverter dito sa amin is around